Siguro.
Say hi, Ning. Hello mga lalabs! Welcome back to my channel, Princess HK Vlog. Andito tayo ngayon sa Chim, ano gina day? Tsim Sha Tsui? Tsim Sha Tsui, Hong Kong. Tsim Sha Tsui, Hong Kong Market. Market ba to dito, day? Ayan mga lalabs, oh. Basta tag $10 lang siya mga lalabs. Oh, $10. $10 lang. Only $10. Ito 70. Alas 5 na sila ng tulog, day. <laughs> Almost alas 6 ang buntag na natulog. Naunsa na.
Kisa.
Sila.
Kisa.
Si puti. Hello mga lalabs. Welcome back to my channel. Shout out sa 1 million in the house.
Na palengke.
Hmm?
Palengke diri oh.
Asa? Ah, di pa lang palengke. Pasok tayo sa palengke mga lalabs. Pasok tayo sa palengke, day. Pasok tayo sa palengke ng... Ano yan na may sasakyan? Na may sasakyan pa.
Tara.
Ta. Ito yung palengke ng Tsim Sha Tsui. Pero yung mga gulay, day. Wet market man ito, day. Wet market. Yan, wet market.
Shout out million in the house. Nandito tayo sa Hong Kong wet market ng Tsim Sha Tsui. Ayan mga isda nila, oh. Buhay pa. Iniikot. <laughs> Anong bilhin natin? Ayan ang binili nyo? Yan, oh. Ah. Sarap. $20. $20 lang, day. $20, $20. Ano yun, Bisaya? $20. La, la na. Crowded na. Crowded na tayo. I-highlights natin to.